At dahil may typhoon, mag-hoarding ang tao. Haba ng pila ko. Hoarding.
Dito ako sa market ngayon. Kasi may super typhoon. Nag-hoarding yung mga tao ngayon ng pagkain. Kasi mag-start yata tomorrow sa Tuesday hanggang Wednesday o baka abutin pa ng Thursday kaya mag-hoarding muna.
Okay, ayan. At dahil may typhoon, ayan, nag-hoarding ang mga tao. Busy ang mga tao kasi may super typhoon. Ay, nako. Ngayon, dito naman tayo sa isda. Isda naman tayo. Titingin-tingin. Ah, daming isda. Hmm?
Dito naman tayo ngayon sa gulay. Ha, ha. Gulay naman ang bibili natin.
At ngayon, nandito pa rin po tayo sa market. Tingnan niyo pila. Dami bumibili. Kasi may super typhoon. So ngayon, kailangan mag-hoarding ng mga tao. Dito sa Hong Kong, pagka nabalitaan nila may super typhoon, talaga nag-hoarding sila ng mga pagkain. Kasi food is life, takot magutom. Pero sa Pinas, okay lang yan. Ang kagandahan dito pag may typhoon, yung mga paninda na yan, sigurado ubos, ubos siya. Dito naman ako bibili sa drive. Bibili ako dito. Diba? Ang daming tao. Hmm. Ang daming tao namimili kasi typhoon is coming. Ayan, tapos na akong mamili.
Guys, uwi na.